Hello guys, ito yung lechon namin dito sa aming pinagtrabahuan. Naglechon kami dito. Kaya lang yung lechon namin is may problema kasi pati yung sa may puwitan is biniyak ng nag-ihaw. Nikatay yung mga lokal dito. Ganyan pala sila magkatay ng baboy pag naglechon sila. At yan guys, sobrang kapal ng balat. Nitib na nitib yung baboy na dito. Parang baboy ihas. Sobrang walang taba talaga, puro laman. At yan guys, inabot kami ng 3 oras sa paglilitsyon. At yan, pinunasan ng aking kababayan ng olive oil para tanggalin na namin, hanguin na. Kasi magkainan na, alas 8 na ng gabi dito. Ayan guys, sobrang crispy na yung balat. At yan guys, ang itsura ng aming lechon. Yan, medyo sunog siya ng konti pero okay naman yung balat, nagka-crispy naman. Hindi kami napahiya sa kakain. At yan guys, yan si Mr. Valerio, nilagyan na ng Mang Tomas yung ulo ng aming lechon at may mansanas pang nakatangag sa iyang bunganga. Yan guys, ang sarap. For the first time guys, nakatikim ako ng lechon dito na luto namin. Yan si Mr. Anthony, ang may birthday. Pinantahan siya ni Mr. Valerio ng happy birthday. Yan yung handa namin guys dito guys. Lechon, saka mga dinuguan. Yan ang handa namin. At mayroon pang seafoods, alimango. Mayroon pang isda dyan guys. Hindi namin naihaw kasi hindi na namin na baka hindi makain yung isda. Kasi nasa lechon na ang mga kakain. At yan guys, ang aming lechon, ulo na lang natira. Ang ilalim ng aming lechon guys is nilagyan namin ng hipon at saka alimango. Ayan o, alimango. Yan. Yan ang aming lechon dito. Walang taba talaga, puro laman, nitib na nitib.